usa ka ulit senior citizen na sikop sa kapulisan sa lungsod sa Tukuran tungod sa kasong staff. Alang sa dugang detalye sa mga balita at ang sayra ng kompletong report. Pinagay kang kamigong Tantan Lumayno. Balita Sakto sa Sikop sa mga kapulisan ang usa ka ulit ang senior citizen Atol sa gilosad ng law enforcement operation sa hinusang pwersa, sa kapulisan, dito napita sa may Puruk Mauswagon, Barangay Santo Antonio Tukuran, Sambuque del Sur, kaganyang buntag sa may alas 6.30, ang taknak, Desembre 14, 2023. gila ang batanong lalaki ng si Prensa, 22 anyos, lalaki o litaw, o si Gloria, 78 anyos, babae minyo, na pulos mga residente sa Barangay Poblasyon 1 Oroquita City. Misamis Occidental nadagpan dagpan ang mga nasangpeta tungod sa kasong Mustafa, kag-isyon ni Roy Pabriga, Muralon, Presiding Judge Regional Trial Court, 10th Judicial Region, Branch 13, Oroquieta City, Misamis Occidental, gipit saan dong Agustus Agosto 17, 2023, o gitugutan kini sa korte na magapiyansa o mukabat sa 54 mil ang mga nasangpeta nga dinagpan, ginalangan ito sa Tukuran MPS alang sa dokumentasyon ada sa ngadto sa Orkita City Police Station alang sa hustong disposition Sakto malita ni Kamigong Pantano Mayno DXMB 147, Music Best Radio Sakto Pagadian Sa dugang sa mga impormasyon sa mga balita ang lokal ang ninyong basayran karong hapuna mga kamigo kagamanang probinsyal sa Zamboanga del Sur at dunay painumdom sa mga Zambusurians karong panahon sa Kapaskuhan. Alang sa dugang detalye sa maong balita atong sayran na kompletong report. Ragi kang kabigang World Jane Duhilag. Balita Sakto sa Abon nagpahinumdom karon ang kagamhanang ng probinsyal sa Zamboanga del Sur ngabto sa mga Zambosorians ilabi na karon ang nagsingabot na ang Kapaskuhan kinahanglan timan sa mga katauhan nga dapat siguraduhon nato nga lihitimo ug aprobado sa Department of Trade and Industry kon DTI ang mga Christmas decorations ug uban pang produkto nga inyong gipalit susihon pag-ayo kon aduna bay na expose nga parte sa Christmas lights o kon adunay daot mas maayo kung dili na kinigamiton. Dugang pahimangno, likayan ang pagsaksak sa inyong mga dekorasyon o appliances sa usa ka extension wire o octopus connection o electric plug. Ug i-switch off ang mga dekorasyon kung dugay nakining nagsiga, ilabi na ilabina ug mulakaw umubiya sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Saktong balita ni kamigang ka Will Jane Duhilag sa 104.7 DXMB Music Fest, Radio Sakto, Pagadian. Alang sa katapusang unat sa mga balita ang lokal karong hapuna mga kaamigo closing ceremony and entrustment of firearms ng ato sa 363 ka mga bagong sundalo mabungahong gipay gayon, sa 1st Infantry Tabak Division. Alang sa dugang detalye sa nga balita ni report. Malita sakto sa abot. Determinasyon ng pagpaningkamot ang nagtukmod sa 363 ka mga bagong sundalo. Hinungdan nga nilampo sila sa mga kalisod gailang ilang Ilabira Ilang na panahon sa training o kagahapong adlawa, dayag silang paragway ang kalipay. Human sa gipay gayon nga closing ceremony an entrustment of firearms sa 1st Infantry Tabak Division. Ang bang 363 ka mga ong sundalo, Kabahin sila sa CSCCL 773-2023 Mandagsik o sa Infox CL08-2023 Basidlaka. Gilangkuban kini sa 11 ka mga babay o 352 ka mga lalaki. Sa pagiginabi sa mga grupo sa media, ngadto sa pipila ka mga sundalo, sumala pa nila nga dili nila magkabot ang maong kalampusan kung dili tungod sa ilang determinasyon, pagpaningkamot o pagsalig sa kaugalingon, ilabinagad to sa labang bakagagahuma. Human sa mga aktividad, ilang gisaad nga ilang barugan ang ilang o gamito nila ang ilang tibuog kapabilidad sa pagprotektar sa nasod sa Pilipinas, isip kabahin sa Philippine Army. Sa pikas bahin sa pagiginabi usab ang kang Major General Gabriel Viray III, Philippine Army, First st Infantry Tabak Division Commander, gikan sa ihap sa mga nigraduar, mukabat matunpa sa kulang 136 ang taga-Zambuanga del Sur, o ang ini nagikan pa sa pipila ka mga probinsya nga sakop sa ng area of responsibility. Iyang pagdasig sa maong mga bagong sundalo nga unta ilang isil-sil silang unahuna o kasing-kasing ang paghatag og maayong serbisyo sa katilingban aron nga babahimong kampante. Ang katawhan nga makabaton kitag hapsay ug malinawon nga komunidad din sa nasud sa Pilipinas. Saktong balita, di kami gang Jacel, lagumbay sa so 104.7, di Agzambi Music Best, Radio Sakto, Pagadian.